Kapitan, delikado yan!
Bakit nga, oh? Oh, napakalaki pa naman. Ay,
Racket ba yan?
Racket to, ah. Racket to, ah. Kaya ganito racket nito. Ay, parang nga papa mo yung racket, oh. Malaman nito ni Mang Kanor. Teka lang, tayo mo ko dyan, racket.
Ganda ng view dito, no? Berdeng-berde, presko yung hangin, sariwa.
Oh, kita mo?
Oh.
Oh, pakita mo kay Mang Kulas, pakita mo. Tingnan mo yung sa may dulo, bandang dulo.
Tignan mo man, tignan.
Parang yung aso eh.
Hindi dyan, aso naman dulo. Di ba?
Ay,
Ang lalaki.
Ay, oo. Ah, lalaki, oh.
No.
Ayos tong gamit mo, ah.
Eh.
Saan pa nabili yan?
Sa ano? Fairview.
Ah, ayos ah.
Magkano yan?
250 lang to.
250?
250.
Owner! Owner! Owner!
Ay! Oh, parang Gulat na kami, Mas, eh.
Gulat tayo ka.
Nangyari?
Na paano ka?
Na paano ka ba?
Sabihin mo!
Teka lang, teka lang.
Anong nangyari?
Ano bang nangyari?
Ano lang kasi magpaliwanag?
Wala dito, dito, dito.
Kita mo lang pagod na pagod eh.
Ano nangyari sa'yo?
May lumipad dun, hindi ko alam.
Anong lumipad? Bumagsak, baka bumagsak.
Oo, bumagsak ata. Ang laki.
Ano yun?
Ano ba yun?
Aswang?
Hindi, parang Parang matulis.
Manananggal?
Ay, racket?
Oo, racket.
Uy, uy, di ba kakatapos lang ng gera sa ibang bansa?
Oo, sir, ano yun?
Yung racket na yun.
Huwag mong gagalawin, baka pumakbong.
Mainit nga eh.
Racket, racket. Saan
Bagong luto?
Ano, nandun, nandun.
Di ba nagkagera sa ano? Nagkagera sa Israel?
Israel.
Oh, baka yun, baka naligaw yun.
Bumagsak doon?
Oo, tignan mo man, lalaki.
Sigurado ka, ha?
Delikado yun, baka hindi pa sumabog yun.
Baka sumabog yun.
Oo, mainit-init pa mo.
Eh, bagong luto, no?
Saan banda? Eh, telescope natin makikita dito. Tignan lang natin.
Doon, doon, doon banda, doon banda.
Sigurado ka, baka niloloko mo lang.
Tignan mo, telescope mo.
Wala nga, hindi ko makita.
Yung banda sa gilid.
Oh, ay, parang meron. Oh. Ayun na, ayun, ayun, ayun.
Meron, meron.
Oh, ay, tignan mo. Parang racket. Racket, no?
Ay, oo.
Tignan mo, para.
Tingnan mo, tingnan mo.
Mang Kulas, tignan mo, Mang Kulas.
Racket ba? Abay, racket nga! Tingnan natin.
Racket na.
Tara, tingnan natin. Racket ba yun?
Oo, tignan mo. Alam mo,
Ay, delikado, punta natin.
Na, sigurado ka, nakita mo.
Oo, mainit pa mo.
O, tara, tingnan natin, dali mo nga.
Ay, baka mapahamak tayo dyan.
Ha?
Oo nga, delikado yun.
Baka mamaya eh. Hindi! Bahala na! Tignan lang natin, di naman natin gagawin. Tara, tignan lang.
Tignan mo.
Oo, saan?
Nandun, nandun.
Sigurado ka, may racket na bumaba dyan.
Siguro yung dagul, ha?
Andyan yan, may gamit ka dyan. Ay,
Ayun, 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 ayun.
Wala pa.
delikado yan.
Nasa? Ay! Ito ba? Ito ba yun?
May lakit nga.
Parang,
Ay, kung lapitan, delikado yan. Tignan, oh.
Oh, napakalaki pa naman.
racket ba yan? Tignan nyo nga. Parang hindi man racket.
Hawakan mo, Mama Kulas, niya.
Ay, huwag ako! Ay, huwag ako!
Delikado yan.
Ikaw na lang po.
Ay, ayoko nga.
Ayoko.
Ikaw nakakita.
Ikaw nakakita eh.
Galing sa taas yan, bumagsak.
Galing sa taas yan.
Oo.
Hindi racket to. Bongbong! Labong to, labong! Paano naging racket to?